Alright mga idol, magbabasketball tayo ngayong araw. Sapatos muna tayo. Practice ng junior ngayon, Miyerkules. At nakapag-day off tayo dahil nung Lunes hindi tayo nakapag-day off. Kaya ngayon pinag-day off tayo. Pagkatapos ng mga gawain ko rito sa bahay, subukan natin maglaro. Sabay tayo sa mga junior.
Ito. Pumay. Ang ganda.
Ayan ang ano, mga junior, parang walang
Practice lang.
Mga senior, kahit nasa practice,
Hindi mo na nakikita nagpa-practice yung ibang mga malalakas sa junior.
Kumbaga nag-ano na sila, nagpapakondisyon na, no?
Yung mga yan, hindi ko. Ayaw ayusin. Pilong. Be, naman din kayo. Bar yan?
Si Jampal?
Oo. Ano ito nagbabar yan? Tiga, di ba nagbuntis? Eh. Oh, nanganak na. Mag-isang taon na ngayon. Hindi napitikan yung laro namin. Medyo pagod, talo. Wala, hindi napitikan yung ano natin eh. Yung laro natin kanina. Boss Jerry yan. Si Kuya Anggulo, batak na batak pa yun. Ganun ang edad niya. Sana wala pang kapaguran yun. Oo. Laman talaga ng liga yun dito sa Bagong Silang. Pagka may okasyon, ay pagka may kasiyahan lang. Nakita ko nga lang uminom yun nung
May ano pa dyan? May tagos pa dyan?
Ah, tagusan niya.
Ano nga dito, daming court.
Boss Jerry. Putang na, daming lamok. Mga solid mga anak niyan eh. Bembangers dapat yun eh. Pa makakapaglaro.
Naglaro ka na.
Papa mo? Kailan? Pero nagkakawag. Oo, ano?
Isa pa po, sir. Nakuha sa
Palista sa mga mag-aatid sila ng pagbabayad.